Obese dynasty kung saan may higit four to five na kapamilya ang magkakasabay sa politika. Ayon sa iba, okay lang daw ang political dynasty basta maayos manilbihan. Ang tanong, talaga ba? thirty-eight years have passed since the Filipino people ratified the nineteen eighty-seven Constitution, where it is clearly stated that the state shall prohibit political dynasties as may be defined by law. Halos forty anyos na yung utos ng Saligang Batas. Pero ayon mismo sa Philippine Center for Investigative Journalism, one hundred thirteen sa one hundred forty-nine na syudad sa bansa ay kontrolado ng political dynasties. Habang hindi tayo magkasundo sa isang anti-political dynasty law, iilang pamilya lamang ang may hawak sa ating bansa. Hindi lang basta dynasty ang pinag-uusapan natin. According to the Ateneo School of Government, mayroong fat dynasty na two to three na miyembro ng isang pamilya ang sabay nanunungkulan. More recently, mayroon ding tinatawag na mga eksperto na obese dynasty kung saan may higit four to five na kapamilya ang magkakasabay sa politika. Maraming pag-aaral na nga ang nag-ulat na habang kumakalat ang mga dinastiya ay sabay namang bumababa ang kaayusan ng pamamahala at antas ng serbisyo sa publiko. Paano nga ba naman kasi ipagbabawal kung walang batas na may malinaw na kahulugan ng political dynasty? Yung limitasyon ba sa kamag-anak na kandidato aabot sa national positions o bawal lang sila sa iisang syudad o probinsya? Kasama ba sa dynasty ban ang pwesto sa barangay? Kasama din ba sa ban ang party lists? The sooner we answer all of these difficult questions on the anti-political dynasty law, the sooner we will be able to end the concentration of public power among the few and the powerful. At madalas din, hindi lang politika ang saklaw nito, kundi pati sa negosyo at ari-arian mula agri, mining, real estate, pati mga kontrata ng gobyerno. Kaya hindi na rin maiwasang itanong gaano kalalim na ba ang kinalaman ng political dynasties sa paulit-ulit na problema natin, sa korupsyon, sa kahirapan, sa mga napurnadang proyekto, kahit yung kapalpakan sa flood control scam. The areas where there are fat dynasties are also areas where there are cases of procurement-related corruption. Galing yan mismo sa research ng P C I J. Dapat tuparin na natin ang utos ng konstitusyon. I-define na natin. Tapusin na natin ang walang hanggang debate. That is clear to me and to our committee chair, Senator Ping Lacson. We must fulfill the Constitution's mandate and now define and set the terms on what legally constitutes a political dynasty. Salamat po.